Hi, Earthlings! So, ayan na. Nakapon na si Lux ni Doc Gab. First time ko, kawawa naman ang baby ko. I love you, Luxie.
Hi mga Earthlings!
This is my baby Luxie. He's very, very sweet. He's going to have a surgery today. Baby poo poo, sweetie pie, kiss mo. I love my Luxie baby. Hello, my baby, so cutie. Dok, okay lang ba mag-vlog?
So, sa... Sige po.
<laughs> Ayan.
Sige.
Hi, Doc Gab.
Hello. So, today we'll be doing the neutering of Lux.
Ayan.
And for the uh, information lang po ninyo, ang neutering natin involves the anesthesia and antibiotic and painkiller injectable already. So, it is normal for the cat, once hinawakan natin, siyempre masungit siya, baka umiyak siya. It's normal for pet parents na magulat, kaya ini-orient na namin. After giving anesthesia, in a matter of seconds, nakatulog na sila.
Doc Gab.
Then, lilinis na natin yung surgical area sa egg, and then ilalagay na natin sa table. The surgery usually lasts for more than, maybe not, not more than five minutes, one to five minutes lang. And then she, she will be placed sa recovery area. We have to place yung higaan niya.
Ayan.
Then after that, I'll be, I'll be doing the orientation sa pag-aalaga niya naman. So, later, we will see the surgery, pero bawal lang i-video.
Oo, okay.
Yun lang.
<laughs>
Sa sugat, butasin niyo lang po ito.
Opo.
Maliit lang sa patakan niyo yung sugat niya. Ang sugat niya, ito po sa likod niya. Ayun, yung may tahi dyan.
Mm.
Okay, and then paliwanag ko na po ngayon. In the next few recovery niya, ang mga cats po natin nag-recover usually mga one to two hours. And within that period, possible siya magsuka, maihi, or madumi. And those things, normal lang naman. Linisin niyo lang. Let him eat on his own. Kailangan kumain siya ng kusa. Walang susubo na anything. And yung food niya, pwedeng wet or dry, basta maunti-unti lang niya. And then, pag nagsuka, normal din yon kasi naghilo-hilo pa siya. thirty minutes ang pagitan bago magpakain ulit. Ang tubig, tuloy-tuloy lang. No need na for any gamot na iinumin. Yung panglagay lang sa sugat ang inumin. Ang lalagay ninyo sa sugat niya because yung injectable ay naka-inject naman na yung gamot sa kanya.
Every one po. Oo.
Usually, ang healing period niya, mga three to five days or seven days. Yung cone, susuot ninyo pag nakakain na siya. Medyo diretso na maglakad. If matatanggal niyo yung cone, tape niyo yung lock niya.
No, yan lang naman. Tapos usually wala namang lang shower ng two weeks. Then the rest ay i-report nyo na lang kung may concern. Pero pag lalaking pusa, madali lang yan.
Ilang beses po yung once a day na?
Once lang po. Okay na. Mm-hmm.
So, bukas na ulit.
Dapat okay lang po ulit. Bukas na po ulit.
Ah. Okay, baby Lux.
Okay niya. Ayan. Di ba ang dila?
Wawa na.
Pag pinasok niya na yung dila niya, sabihin nabangon na yun. So, bantayan niyo.
Ah.
Manhid pa kasi buong katawan niya ngayon. Pero pansin ninyo, yung mata niya, ayan, nagpipikit na siya.
Naka, oo.
Oo. May naka, narinig niya na kayo.
Naririnig niya na. Baby, I told you something will happen. <laughs> Hi, guys!
<laughs>
So, ayan na. Nakapon na si Lux. Ni Doc Gab. First time ko. Kawawa naman ang baby ko. I love you, Luxie. I love you, baby. Kawawa naman baby ko. Pero, after that, magiging okay na si Lux. Good boy yan eh. I love you, Luxie. Hi, baby. I love you, Luxie. Did you cry, my sweetheart? Don't cry, they will soon. I love you. I love you, baby. I love you, Luxie. I love you, Luxie, so much. I love you, baby. Did you cry, my honey bunny? Do not cry, baby. I love you, Luxie. I love you, honey, baby. Kailangan ng surgery ilang ano step na. Baby, nasa na? Hmm. Love you! So, ito yung gamot na binigay sa akin ni Doc Gab to treat Lux wound. Once a day lang daw siya ilalagay. Tapos, ito yung e yung collar niya, cat collar, para hindi niya kamutin. Pero sabi ni Doc, lagay ko na lang daw to pag nakakapaglakad na ng diretso si Lux after. Kasi naka-anesthesia pa siya. Tulog pa siya hanggang now. thirty minutes in the operation. Lagay ko lang daw siya ng collar kapag nakakapaglakad na siya. Tapos, huwag pipilitin kumain. Pero painumin lagi. And what else? Yun lang naman na. At pag male cat daw, mabilis naman daw mag-recover. So, Baby Lux! Ayan. Nag-start na gumalaw si Lux. Baby! I love you, Luxie. Ay, nandiyan ka lang. Rest ka lang muna.
Okay lang, nak. Mahilo ka pa na. It's okay, baby. It's okay, baby. Hmm. Saan ka pupunta, baby? Hmm? Saan ka pupunta, anak? Hmm? Hilo ka pa na. Huwag ka muna gumalaw, baby. Ha? Inom ka? Are you going up? Saan ka pupunta, anak? Okay lang yan. Okay lang. Where are you going, Luxie Boo Boo? Are you thirsty? It's okay, anak. It's okay. Want to drink? Nauuhaw ka, nak? Inom ka?
Oh, pinilit mo pa dyan. Pwede naman dito muna sa labas. Naku, baka maano yung sugat mo. Mahulog ka. Gusto mo sa kwarto? Huh? Halika. Luxie. This is my Luxie. Two days after the surgery, he's good and healthy na. Maingay na. Lakas na ulit ng meow meow. Na, Lux. Say hi, Lux. Hi. Luxie. Luxie. Hi. Luxie. So, yung home service na kapon or neutering and spaying service ni Doc Gab is very efficient, is very professional. Ang gulo ng hair ko. <laughs> It's very professional at sobrang bilis nila magtrabaho. Sobrang bilis lang. And ito na si Baby Luxie ko. It's so sweet. Okay naman na siya. Parang recovered na recovered na siya. Ayan. Ang service niya, he does cats and dogs. And papaschedule nyo lang. Kailangan nyo magpunta sa kanyang Facebook page. And then, mag-fill up kayo ng Google Forms. Tapos, hintayin nyo yung text or call nila kung kailan may available na slot. Kasi masyadong busy si Doc Gab. Ayan. Thank you, Doc Gab, for coming to my house and taking care of my baby Luxie. <laughs> And thank you all for watching and don't forget to subscribe. Bye!